Morning, tayo magtatalop ng kamoteng kahoy. Ayan, ang lalaki. So, gagawa tayo ng cassava cake para sa Pasko. So, maraming pa-order. Ayan. So, yan. Thank you sa maraming pa-order dyan. Kay Kaji, kay Driver Vlog. Thank you sa mga pa-order. At sa iba pa, thank you. Ayan. So, tayo ngayon ay magtatalop. So, ayan, tapos ko ng talupan ng kamuting kahoy. So, ngayon naman ay, ayan, nahugasan na. Nahugasan ko na ang ibang kamote. So, ayan, magkukudkod naman tayo. So, ayan, tayo po ay magtatalop ng kamuting kahoy. Masarap na cassava cake. Order na kayo.
Ayan, tayo po ngayon ay pre-prepare ulit ng ating gagawaing lulutuing cassava cake. Ayan, ito po ay 1.5 kilo na kinayod. Tapos, ang nilagay ko pong gata ay half cup. Tapos, yung padalawang gata, half cup din. Tapos, 1 1/2 cup na condense. At saka, 1 1/2 cup na EVAP. Ayan. Nilagyan din natin ng asin, isang kutsarita, at saka isang kutsaritang vanilya. Ayan po ang ating ingredients. At langka. Ayan po ang ating flavor langka. Tapos nilagyan din natin ng itlog. Ayan, 2 pirasong itlog. So ayan, ito po ay atin ang lulutuin. Na-mix ko na po siya.
Padalawa kong salang. Ayan. Ang padalawang salang. May umorder ulit. Tapos na ako magluto, so meron uling umorder. Kaya ayan. Hinaan natin ang apoy. Yung pahabol sa akin na order. Ayan. Maraming salamat sa nag-order. Ayan, ready to deliver na po ito. Ready to pick up ng iba. Ayan. Maraming salamat po sa nag-order. Thank you po sa nag-order. Maraming salamat. God bless. 7 pieces.